Good morning, guys. Magtorta tayo ng talong. Samahan niyo ko, guys. Kwentuhan tayo habang maaga pa. Magtorta tayo ng talong. Ang puso ko'y nagdurugo. Sira-sira man tong talong na nabili ko. Aray ko. Di man ni makaon tanan. Sira man yung talong na nabili kong iba. Dito na lang bawi sa iba. Sana hindi sira. Sana hindi sira itong talong na to. Kahit isa lang siya. Kahit isa lang sana na hindi sira. Wala pa. Hindi pa na-scramble ang itlog.
Ang puso ko'y nagdurugo, parang tadadidadan tan, tadadidadadadan. Kahit di naman tayong dalawa, lagi na lang pinagsisilosan ka. Bakit ba ikaw at bakit di naman tayo? Oh, ang puso ko'y nagdurugo, parang bumibok ang puso ko. Ayan. Magtorta, magtorta. Yan lang, guys. Ako'y magluluto na ng talong. Magtutorta na ako ng talong, mga guys. Ito, banaba. Amo pa lang ngani nagabukas, sunog. Baka sa iba lang niya ito naparong mo. Kakabukas ko lang, sunog. Imposible man. Kakabukas nga lang. Yan lang, guys. Thank you for watching.